Everyone, welcome to Jo Life in the Philippines. Hello, hello everyone. Kumusta po kayo? Andito na naman kami sa aming mga laging trabaho. Pero masaya at enjoy. At yung mga tanim is tumataba silang tumataba. At yung kamuting kahoy at yung mga saging. Nakakain na kami kagabi. Napakasarap ng bagong ani at napakasarap yung bunga talaga na tinatanim na kinakain. Then, yan. Nabinag sila si tabaan ang mga sagbot. Then, may iba na naman kaming gagawin na simple na ano ba yan? Then, okay. Payag-payag na po ni. Payag-payag. Kinsa man ning kawayan? Kinsa ning kawayan dong iyo ha? Wow. Kinsa may uban nini si Dondon, balik ikaw din kuan don. Very good si Dondon. So unsa may kuwang ani don?
Kuan na lang sin. Lansang.
So meron kaming kubo-kubo ng maliit.
Ano to?
Bolhin mo ng laki god.
Andito na naman ako sa mga manok nagtuktulaok. At ang aming rambutan or lansones ba ito? Parang rambutan. Thank you, thank you rambutan. Makakain din ako sa'yo soon. Then, si Mangosteen. Yan si Mangosteen. Kumusta na to Mangosteen? Tiningnan ko to. Oh, okay. Matanda na ka. Pwede na kang mapitas kaya pala nakalbo na. Yan. So, ang aking sounds today is praise and worship. Then, may bunga na. Yung sikwa. Hello, sikwa. Pag permanente akong kakain yan, bababa yung dugo ko. Ang ganda ng bulaklak nila, oh. Wow. Yellow, yellow.
Tapos, ito siya nagsiakyatan. Pinaakyat ko siya sa saging kasi bahala na yan sila kung anong gagawin nila. Okay. Si Kalamansi, lagi ako nag-abang sa bunga niya. Then, good morning po, Ma'am Los. Dito po kami ngayon sa aming sa magandang at masaganang farm. Bali, may transfer na kami na talong. Baka tomorrow, I think, si Asula, pagkain ni manok ug ni baboy. Okay. Nandito rin si Geraldine, so very busy, busy. Busy sa kanilang module. Last day ngayon, oh. So, every day, nag-ano sila.
Pagkuha pa mi.
Bali, nakatambak yung mga ano nila. Napakadami kay Nanglang, kay Flor, at kay ano. So, okay na yan sa inyo, Inday?
Hmm?
Okay. Di ba, dili ba siya? Hindi siya mahirap, Day?
Hirap gumawa ng mga project at saka mga ano, mga sagot sa mga answer.
Okay. Sige lang, kaya mo yan, tata. Next, meron kaming experiment dito sa farm. Bumili ako ng ano, ng bawang. Tapos, kumuha ako ng isang lagayan like this. Then, bali, ang ginawa ko sa bawang, kagaya may tubig. Binabad ko siya, I think is 2 weeks na ito. Or 15 days. Binabad ko to siya. Then, ang nangyayari, pagbalik namin is, ito na. Meron na siyang gamot. Yan. Tapos, ito rin, nabuhay na. Yan o. Ita-transfer ko na to siya. Yan ko. Everyday, bali, ikakukunin ko man. Bali, everyday is, ano to, nagagamot siya. Yan. Kasi, kailangan palitan na siya everyday. Para tapos ita-transfer ko to sa isang palanggana or lagyan ko ng mapataba nga lupa. Kaya, din yung mga bata kasi everyday din tinitingnan nila. Kaya napakaganda ang ginawa nila. So ito na masaya ako sa resulta sa aming experiment na bawang. Yan, kukunin ko muna ito. Dito ko muna, tinatry ko lang talaga kung pwede ba.
Kaya, yan po Ma'am Los. Meron na po tayong experiment. Tapos, tingnan ko muna yung aking mababait na kusinera. Ano yung niluto mo?
Itlog at sardinas.
Ah, itlog at sardinas. Wow, kasi mag-almusal. Okay. Kamao di ka muluto? Ah, hi! <laughs> So, ito din si Bunso. Sige. Ito mga batang ito, ano sila, yung masipag at talagang napaka, alam nila yung ginagawa, trabaho. Tinuturuan ko din sila. Okay. Next, ito na yung mga talong na sinabod ko. For how many days. Ang saya. So, marami ito pag yun ang mamunga. Kaya, ta-transfer ko to sa isang lugar. Para mamunga. At excited ako na makakain ako sa bunga na ito. Kaya, mag-ano muna ako, mag-set ng time. Kung ano, ang ganda ng panahon. Napaka-blue ang langit. Nan, kini siya nan ba? Unsa man ni siya, oy? Yung pinadala ito ni Mami. Wa ko kabalo unsa ni. Ato ko na ni siyang itanom. Ah, nan, ito yung sunflower. Nako, sunflower, ang dami nyo. Pero isa ka lang, nag-iisa ka lang na buhay. Pero sige lang, ikaw ano ka, hagunoy? Tingnan ko nga. Hindi ko alam kung hagunoy ba. Hagunoy is herbal yun nga siya ano. So, sunflower isa. Ikaw ano kaya ito? Ito yung mga tanim pinadala ni ma'am. Ito, ikaw. Si okra ito. Nako, ito na pala yung ahos. Yung palang ahos nan. Tingnan ko muna yung mga tanim dito. Kung ano ng mga itsura. So, ito is si rambutan. Yan. Kahit ano lang pinagagawa nilang lang dito, oh. Ba't iba yung mga taniman nila, talagang sinulay niya. Ano? Nakaline. Ano? Kisa ko'y nagtanom, ane? Kisa nagtanom, ane, Nel? Ikaw lang, no? Ikaw. So, ito yung may, para may landong tayo.
Ay, namuwag na gani.
Oh, so next day is magtanim na kami doon ng kamote.
Buhay.
Aman lang. Aman.
Ah, ang dapat.
Ah, okay.
Kuha. Bebe.
Naa.
Naon sa man to pla.
Tara.
<laughs>
Nubo pa gani, namuwag na.
Nagtuturo si Geraldine. May ilang piraso si Manong dito na ano, na mais.
Tara, puwa na to, Anel.
Kini demonyo.
Naunsa man ang demonyo nimo diha?
Way nanguha ni.
<laughs> Takot sila sa demonyo.
Clear way ni. Way nanguha. Ndo tarwag kulo daw.
<laughs>
Naki kulo dira.
Takot sila sa sili na yan dong. So ito, lumalaki na siya. Dapat pala may partner ito eh. <clears throat> Kulang. Ang bayabas, dire po nimo gibutang. Kini siya lang, pwede ni siya itanom no, ibalhin na pod.
No.
O, unya na lang, pwede na siya dong, unya na lang.
Naman na liso.
Di man makahilo yan eh.
O, di na makahilo.
Di pinting man eh.
Mura man siya tuba-tuba.
Pinting man eh.
Yung isang piraso ni mong mani lang, napakalaki, nakataba. Meron kaming mani next week, mayroon tayong darating na mani. Oo.
Ano man na kanang binion.
Yan. Pa, bypass papa, no?
Mamam. Mamam.
Magmamam na po to. <laughs>
Ara. Sila aon.
Asa si papa lang?
Kalbasa niya magmamam.
Ah, mama. <laughs> Mamam.
Eh, kalbasa lagi.
Mama. <laughs>
Ano turok ko kalbasa.
Nakakatawa yung batang ito, ah.
Tulo ka kalbasa ay.
So, ito na yung, ano, yan,
Tarag buwak.
kalachuchi. Nilagyan din yung bulaklak.
Ah, sila man ang Kuya Pere.
Kahit ano lang pinagagawa ng mga batang ito. Pero masaya.
Tarag tarang kuha kayo.
Tinutour nila ako sa mga ginawa nila. Okay.
Nabuhi pa diha oh, kita na. Tagbayabas to, nabuhi.
Oh, bayabas, Amerikano na lang, no? Yung dagko ba? Yun nila ilipat yung dragon fruit. Gusto daw nila dito lang ito. Kasi para daw makikita nila araw-araw. Madadalaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Yan. Halo-halo na tong tanom na to, no? Bahay kubo. May bayabas, may mani, may guyabano, may ano pa yun?
Nabo.
Yung malaki?
Say.
May rambutan, may lansones. <laughs> Talaga naman, may dragon fruit. Nako. Di bali, pabayaan natin yan sila. Ito naman yung mga tanim-tanim natin.
Wag ko mo na ituyo, di na lang ko
Una unsa mo mong duha diha?
Nanin.
1 plus 1 equals 2 ha. Ayusin niyo yung module niyo.
Ag ano, dulo ka sa nga 516.
Kamo, humana mo sa inyong module?
Kay na
516.
Ah, okay. So, puntahan ko muna yung kotse ko dito.
No, gana kada ta.
Kaso yung kotse ko ayaw magbukas. Pag hindi magbukas, ibig sabihin hindi sa'yo. <clears throat> Wow, may silig tayong malaki lang. Di naman eh.
dito ani katatan habog.
Di man yung habuga.
Dito habog katong habog.
Imuha ni?
Ano?
Pila may ako na buutan ninyo eh. So kamo po'y naghimo ani. Oh, sige. Gusto niyo sumakay dyan? Ipag-drive ko kayo. <laughs> Ang ganda na may kotse kami dito. Di, kotse yan sa ano, sa kaibigan namin dito na ano, sundalo. Mabait yung mga kapitbahay namin dito. Talagang kami rin, nakikipark siya dito kaya okay lang, malaki naman yung place. Tapos yan, para din hindi siya maano ba.
Sakay na lang.
Maganda rin may sasakyan na ganito.
Tungtong na bata ito, may kalitanan.
Matatakot akong sumilip sa loob kasi maitim siya. Kung sakali man magkaroon ako ng sasakyan, gusto ko yung malaki. Okay din yung series liner or yung yellow nga bus truck.
Ay,
Kasi kung sino yung
Nino, inom kape.
madaanan, pwedeng makasakay. Eh, million yata yung ano, mahal din yung bus liner tapos hindi makaakyat sa bukid. <laughs> Maganda blue ang color or gray. No dang no? Ikaw kung sakali na kay sasakyan, unsay gusto nimong color?
Itong.
Ah, ito. Ah, ito na. Imuha na ni. Ikaw Geraldine, unsa may gusto? Ikaw na, unsay gusto nimo sakyanan? Pag blue color.
Pink! Ano? Pink!
Ah, pink sayo. <laughs>
Oh,
Kahit ano daw. Pero mas nice yung blue. Blue. Hindi, ano lang kami. By faith. Hindi natin alam yung panahon. Pero kung anong mayroon, kontento lang every sa buhay. Ano lang, pinagkatuwaan lang namin tong mga sasakyan. Kasi napakaganda pala na meron kang kahit hindi sa'yo nakapark sa bahay. Talagang napakayaman tong bahay na ito. Mayaman sa pag-ibig.
Ay, imong gata.
Okay. Yun lang muna ang aking update ngayon dito sa aming, dito sa bago naming kuan.
Kasi tumawid na naman kami sa farm. Actually, dito po kasi sa aming trabaho po, hindi naman talaga gaanong pagod. Kasi ni-maximize po namin talaga ang aming time. For God's glory po, binigyan, thank God, kasi binigyan po kami ng Panginoon ng lakas, ng pangangatawan everyday, safe travel to all the viewers and subscribers. Thank you so much po sa lahat na nag-pray sa amin. Everyday sa aming travel, everyday. Thank you. Then, yan na sa aming update. Then, thank you. And sa lahat po nag-birthday, happy birthday sa mga viewers po. And thank you sa inyo. At punta muna kami ng Zoom. Meron kaming anuhin doon. Puntahan muna namin ng the second property of ni Ma'am Luz. And the one of property din. So, thank you for watching Jo Life in the Philippines. Salamat din sa pagpanood niyo sa aming ads. And God bless everyone.
Bye!